Yan guys. <clears throat> Magpiprint tayo ng logo ng Guimaras. Para sa signage, yung tulad ng bilog. Maraming maraming salamat sa SK ng Guimaras sa pagtitiwala sa atin. Yan o. Kahit may ulan, may konti tayong project. Ang linaw ng logo nila guys. Suabe. Ay. Grabe naman. Oh. Mga services natin na napaka-quality. Grabe, ang ganda guys. Bibili lang tayo ng ilaw. Sa puso mo. Nagpasobra tayo para in case na magkaroon ng problema, hindi na tayo uulit ng print. So, ang brand ng ating ginagamit ngayon guys, sa mga nagtatanong ay Vertac na gray backing. Gray ang kulay ng likod niyan.
Wow, ang ganda!
Dati hindi ka naglagay ng mga ano natin. Yung maliliit. Sayang naman.
Pwede dyan, idikit lang.
Dikit mo. Wala akong problema, idikit mo.
Ay, wag mo na mag-brand out. Ay, gatay. Nangangalati na. Kumapit ka ba, Tilik? Yan. Quality yan guys, oh. Kahit lapitan natin yan. Oh. Quality yan, mga idol.
Yan yung may pagmamalaki natin. Sa mga nagtatanong kung ilang pass to, ako kasi guys, pag ako nagpiprint ng sticker to ha, turuan kayo. Hindi ko tinitipid sa ink yan. Wala akong ginagalaw dyan. Naka 6 pass tayo. Hindi ko tinitipid yan, 6 pass. Para ganyan na maging output niyan. So, para balikan kayo ng customer, huwag natin tipidin sa ink. Ibigay natin yung para sa kanila kung anong quality niya ini-expect nila sa atin. You're the one. Yan ang sikreto guys sa negosyo. Huwag natin tipirin sa quality. Alright? So yung isang buong yan, halos 4 minutes din, no? Sarap! Mukhang pera yung nagpagawa nito, oh. <laughs> Labi pala, mukhang pera na eh. <laughs>
Yan talaga.
Yung ba yung sinasabi niyo?